Ang bait naman ni Diday.
Salamat, Diday, kasi po sinamahan mo sila para matulungan yung anak.
Okay lang yun.
Nakakaano naman po na hindi pa napapacheck up.
Kaya nga po eh.
Parang nahihirapan siya te sa katawan niya, te, no?
Ganito na lang po ate, no. Tutulungan ko po kayo na mapacheck up siya.
Opo.
Tapos, dalhin po natin siya para mapacheck up po natin. Kasi hindi ko po alam pa kung saan po natin siya pwedeng dalahin eh. Kasi hindi naman po yata pwede na sa center lang.
Opo.
Salamat, Diday.
Gusto ko rin po kasi makatulong po. <laughs>
Sa ngayon po ate, mag-abot po ako sa inyo ng para maka ano po kayo ng panggastos niyo po. Pasensyahan mo na muna to ha.
Opo. Malaki pong tulong ito para sa anak ko po.
Sana ay... At ang lahat nga ng ito ay nangyari dahil kay Diday. Nagulat nga ako nang yayain ako ni Diday at silipin ko daw yung batang may sakit na gusto niyang tulungan.
Opo, pwede ba dyan pumasok? Pwede naman po.
Hello po! Hindi lang ako makapaniwala na sa murang edad ni Diday ay maiisip niya na tumulong sa iba. Siya ba yun?
Opo, ate.
Ang galing naman ni Diday. Saan po dito? At ang sarap lang sa pakiramdam na sa kabila ng lahat ng pinagdadaanan ni Diday
Dito po yung bahay namin.
Paano mo ito nalaman, Diday?
ay mas gusto niya ding tumulong sa iba.
Ano po yun eh. May nagsabi lang po sa akin.
Ang bait naman ni Diday.
Salamat, Diday, kasi po sinamahan mo sila para matulungan yung anak.
Okay lang yun.
Anong nakita mo yung bata? Anong naramdaman mo?
Naawa po ako sa kanya dahil ang sabi po ng mama nito, nag-aaral pa daw po yun.
Ngayon hindi na po siya nag-aaral.
Hindi na po.
Pwede pong pumasok?
Sige po, akyat po kayo.
Ay, ang galing mo ah. Eto po, anak niyo din po ito.
Opo.
Pwede pong umakyat sa taas?
Sige po, akyat po kayo.
Okay. Ano pong sakit niya?
Hindi po siya nakakalakad po, matagal na po. Mga siguro mga 7 years or 5 years na po siyang hindi nakakalakad.
Napacheck up niyo na po.
Hindi pa po eh, kahit minsan.
Bakit?
Wala pong pera, kapos po kasi kami sa pera eh.
Eh, di ba libre naman yung mga check-up natin, ate?
Opo, libre. Kaso po yung pamasahe, wala din po kami makukuhanan.
Nakakaano naman po na hindi pa napapacheck up.
Yun. Kaya nga po. Yun po, yung dati po, nakakalakad po siya nung nandoon pa kami sa Pampanga. Pero ngayon po, nung umuwi na kami dito, hindi na po siya nakakalakad.
Pero sana napacheck up po agad, ate. Kasi biruin mo 5 taon na.
Opo.
Ano po bang iniisip niyo kapag nagpa-check up po?
Siyempre po, unang-una, pera. Kasi wala po talaga kaming pamasahe papunta doon.
Ang pogi pa naman.
Parang nahihirapan siya te sa katawan niya, te, no?
Kaya nga eh. Ilang taon na po siya?
10 na po siya.
Paano po yan pag ano, gumagapang lang po siya?
Opo, gumagapang. Minsan po binubuhat ko para makababa lang po siya.
Kuya, kumusta ka? Ha? Anong nararamdaman mo? Ha?
Hindi po siya nagsasalita. Ganyan naman po siya. Pag tinatanong ko kung ano masakit sa kanya, hindi niya po sinasabi.
Parang ano siya, te, yung nahihirapan siya.
Hindi po siya nagsasalita?
Nagsasalita siya. Minsan, pag gusto niya magsalita, nagsasalita siya.
Pero nakakaupo po siya.
Oo, nakakaupo.
Upo nga po natin, ate. Mahal, upo ka, mahal.
Hindi ba siya nahihirapan, te?
Kuya, anong nararamdaman mo? Ha? Huwag kang mahiya kay ate para matulungan ka ni ate, ha? Para malaman natin kung ano yung nararamdaman mo. Ano yung nararamdaman mo, kuya? Ha? Hindi talaga siya
Hindi po siya nagsasalita.
Ganito na lang po, ate, no? Tutulungan ko po kayo na mapacheck up siya.
Opo.
Para malaman po natin kung ano po talaga yung nararamdaman ng bata. Kasi tulad niyan, hindi po nagsasabi sa inyo. Pero noon po ba nag-aaral siya?
Opo, nag-aaral po siya. Dito po, dati sa Pampanga kami, nag-aaral po siya. Tapos dito nag-aaral ng grade 3, naglalakad pa siya. Pero nung ano, lumipat kami dito, hindi na talaga siya naglalakad, as hindi na naglalakad.
Ano nga pong pangalan niya?
Si Adrian Day Batak po.
Adrian. Kuya Adrian, gusto mong kausapin si ate? Ha? Ano po yung mga kailangan niya po na sa ngayon? Nag-iinom po siya ng gatas?
Wala pa po siyang ganun din po eh. Kasi minsan kapos po talaga. Wala talagang pambili. Yung pagkain lang, dun lang, sapat lang sa araw-araw. Pero yung mga vitamins, wala din po siyang ganun.
Salamat, Diday.
Gusto ko rin po kasi makatulong po. <laughs> Di ba matagal na yan, ting ganyan siya? Nung unang kita ko sa kanya.
Bakit ngayon mo lang siya nasabi sa akin?
Ano yan, te, nung unang tira ko dito, te, nakita ko siya, hindi na siya nakakapaglakad. Pero nung nalaman ko po na nakapaglakad na po siya, parang ano rin po, parang nasa isip ko po okay na po siya. Pero ngayon po na may nagsabi po sa akin na ganun po siya, sinabi ko na lang po sa inyo kasi gusto ko rin po makatulong.
Ganito na lang po, no? Babalikan ko po kayo.
Oh.
Tapos, dalhin po natin siya para mapacheck up po natin. Kasi hindi ko po alam pa kung saan po natin siya pwedeng dalahin eh. Kasi Hindi naman po yata pwede na sa center lang.
Opo.
Mga ilang taon na nga po ulit siya hindi nakakalakad.
Mga siguro 5 years or 7 years, gano'n.
Ano po yung bigla na lang talaga siyang nanghina?
Yung ano, opo, nung bata pa siya, naglalakad siya, tumatakbo, malakas po yung tuhod niya. Tapos nung kinder na siya, unti-unti yung tuhod niya, parang sabi ko, parang hindi na siya nag-aano. Iba na yung lakad niya, lagi na siya natutumba, nadadapa. Yun hanggang sa nagulat kami, hindi na siya nakakalakad ng maayos.
Pero sana po napacheck up po agad ate, no?
Opo, wala. Kasi kapos po talaga kami sa pera.
Sige, be, higa ka na muna, be.
Parang ano na, umiikbi po siya.
Ano ka na?
Hmm. Pati po yung sa pagsasalita niya po, noon nagsasalita siya.
Madaldal po yan. May times po kasi na ayaw niya rin magsalita. Pero pag siya lang po naglalaro, ang ingay po niyan.
Sabi niya, kuya, babalikan na lang kita, ha? Para makapagpa-check up ka, ha? O sige, sa ngayon po ate, mag-abot po ako sa inyo ng para maka ano po kayo ng panggastos niyo po. Ayan ate, pagpasensyahan mo na muna to, ha?
Opo, salamat po.
At sana ay
Malaki pong tulong ito para sa anak ko po.
ibili mo siya ng gatas, tapos mag-ista ka na lang ng pwede niyang makain, ha?
Opo. Opo.
Tapos babalikan ko po agad kayo para malaman ko po muna kung saan ko po siya pwedeng dalahin.
Opo.
Tapos ipa-check up po natin siya ate. Pagpasensyahan niyo na po muna yan, ha?
Salamat po to.
Bumili ng prutas.
Salamat po. Malaki pong bagay ito para sa amin. Salamat po. At saka sa anak ko po. At pati po kay Diday, salamat din.
Walang ano man po sa akin yun. At least po, gumaling po siya.
Yan.
Tsaka bumili na rin po kayo ng pagkain niya po. Para lumakas po siya.
Maraming salamat.
Kuya, babalikan ka na lang namin, ha? Sige po ate, dito na po kami.